Ito naman ang ano ba tawag? Palm tree. Ayan. Hindi ko alam yung tamang name nito. Pero ito daw is kahit saan nyo tingnan, kapag ka meron daw kayo nito sa front ng bahay ninyo, ito daw is magandang kumbaga guidance. At maganda raw ito sa business and sa income ng money. So kapag may ganito ka, maganda raw yan sa inyong tahanan. Mas lalo na siyang maganda kung nasa front siya ng inyong hagdanan or nasa side. Basta nasa front lang siya ng bahay. Yun is, tulad dito sa mga karamihan makikita nyo, sa mga owner business ng malalaking mga company, may mga tanim silang ganito sa front pa lang. Sa mga resort, yung mga ganun, makikita nyo to, na napakamahal nga naman talaga nito kasi sobrang liit lang nito nung binili ko, magkano na. <laughs> Umabot na ng 5,000 yan. So pag ganito nakalaki, hindi na natin alam kung magkano to, kung mabibili na siguro to, mga siguro magkakahalaga na to ng dalawang lapad. Yan pa lang, maliit pa lang siya. Parang isa't kalahating dangkal pa lang siya yung laki niya. Pero marami siyang dahon. So napakaganda daw nito guys na maging tanim ninyo. So sa mga mahilig sa halaman, ayan, maganda daw ito sa business kung mayroon kayong ganito. Lalo na kung lalagay nyo sa front ng bahay o front ng office or front ng restaurant, ito daw is maganda. Sabi nila kapag meron kang bamboo or yung ganitong halaman sa front ng bahay mo, ito ay nagsisimbolo ng pagiging strong family at yung good abundance sa iyong bahay. Ito is maganda raw. At nakakatulong daw ito sa pagiging matatag ng inyong pamilya. But syempre, kailangan natin syempre ng pagmamahal, syempre pangunawa. Ito is base lamang sa mga magagandang paalala. Kumbaga, nagpapaalala na kailangan magkaroon kayo ng pagkakaisa. Kasi itong gantong bamboo or ano to eh, yung bamboo na ito is yung mabilis dumami. So maganda rin daw ito sa income kapag ka meron kayong ganito sa inyong bahay, sa front ng bahay ninyo. Maganda raw ito, nakakatulong daw ito sa pagpapaalala ng pagkakaisa ng pamilya. Yon, very long relationship, maganda rin sa mga kaibigan. Kaya pag nag-gift ka, pagka nagkaroon ng ang iyong kaibigan ng bahay, ganyan, maganda raw itong maging gift.
Ayan, share ko lang po sa inyo. Kung may tanim naman po kayong mga melon, orange, lemon, maganda raw ito sa mga side. Tulad niyan, yung mga may mga tinik. Maganda daw yan sa side ng bahay. Hindi lang sa pamprotekta sa bahay ninyo, kundi ito ay yung nagpapaalala na maging aware ang mga nasa paligid sa inyo. Kumbaga siya daw yung nagpo-protect sa inyong bahay. Ayan, meron siyang power na gano'n. Nagtataglay siya ng ilayo ang pamilya mo sa mga tawag dito, mga masasamang loob or masasamang spirit. Ayan, sila daw yung medyo humaharang ng bad spirit. So, ayan lang. Share ko lang sa inyo guys ha, yung mga aking kaalaman.